So yun guys, uh, flex ko to sa electric fan na to. So itong L E C na to ay wala nang hangin. Ito, sabi ko lang guys, ayan oh. Mapapansin niyo, nakatupi na siya. No? Kaya minsan yung electric fan nyo, ayan oh, may, minsan mahina. Pag mahina siya, ibig sabihin yung L E C niya ay uh, wala na sa balance. Ayan guys, so kung mapapansin niyo ay tabingi na siya. Ayan oh. Pag ganyan guys yung L E C nyo, ay wala nang hangin yan. No, sayang lang yung kuryente na umaandar yan. Ayan oh. Wala na siya sa uh, sa linya ng pinaka liko niya, no? Ayan, kung mapapansin nyo, diretso yan, pero meron naka uh, ano naka ano sa kanya. Ayan oh, yung parang biyokos. Ayan, hindi na siya diretso. So pag ganito guys, pwede ka na magpalit ng ganitong L E C. Ito na lang ikabit nyo. Ayan, mas okay itong L E C na to at mas mahangin at magaan. So pansinin nyo guys, diretso-diretso siya, no? Pag ganyan yung L E C nyo, ayan, magpapalit na kayo ng ganitong L E C, no? Kaysa yung ganito. Ayan. Biyokos na siya. Ayan o. Wala na. So ayun guys, inilex ko lang to. Pag mahina ni hangin, uh, palitan nyo na L E C, no? So yun lang.